Ere parang buligri, boss.
Ito yan.
Ah, ito nga.
Angat mo ng konti, tingnan mo.
Oh, ito nga.
<laughs>
Ay! Ay! Saya. Na parang bumabalik ang aking pangingisda pang ano, magiging ano, mangingisda dati. Nag-uumang ng pataktok.
Ayun na, medyo malaki isa na yan. Ah.
Nakakatawang tingnan. Ay, ang laki oh. Malayo rin abot natin na ano. Mga ilang kilo na huli, boss?
Tansya ko siguro mga nasa kulang tatlo.
Ayos pala. Uy, ang dami na ano. Eh, pabili ako. Ay, may wakwak na yung uso ah. Pagod na. Ikot na, umikot na umikot, boss oh. Isang lusong pa lang ay marami na. Ha?
Ilang piraso siguro apat.
Ito ah. Ilan na huli mo? Ayos ah. Bentahan mo ako mamaya ano, boss? Pang-ulam namin. Tara, lusongin natin. Dami gamit ni boss ah. Talagang mga eh. Parang yung sasakyan ko eh. Loaded din ng pangingisda eh. Saka taga saan nga boss sa Bicol?
Sa Libmanan, Camarines Sur.
Oh, Camarines kami. Sorsogon kami.
Sa barangay Libmanan.
Libmanan. Madalas ko madinig yung Libmanan na yun. Mga taga saan ba yung Libmanan?
Camambugan, ano, Camambugan. Barangay Camambugan.
Kailan ka huling umuwi?
Matagal na. Last. Hindi pa ako
Mula ba nung nakita kita rito dati nung bata-bata ka pa eh, hindi ka pa umuwi noon?
Hindi pa.
Ganun. Bulati lang pain mo.
Ah.
Hindi ka gumagamit ng ano, tatad. Alam mo ba yung tatad?
Mahirap maghanap ng tatad dito.
Mahirap maghanap ng tatad ngayon.
The best ang tatad. Dati umang ko yung tatad eh.
Pag nag-uulan ng ganyan, mahirap maghanap ng tatad.
Lakas kumagat nung ano.
Malakas din sa hipon yun eh.
Oo.
Meron tatad Meron tatad talaga akong nakukuha.
Napakalakas sa pain.
Bisa yun ang ginagamit ko.
Mababaw ba yung gilid na yan, boss? Iwanan ko ba yung bag ko?
Babaw lang ang gilid na to. Hindi ko ano ko.
Iwanan mo na yung bagmot, baka mamaya mabuwal ka eh. Hindi naman maano rin yan. Mabuwal, hindi naman ano, madisgrasya, mapaupo ka eh.
Oo nga. Ay, mabalalim nga. Teka lang, boss. Gaano ba kalalim ba dyan? Teka lang.
Marami ba yan?
Hoy, ano gagawin natin? Mga renta? Ano gagawin niyo ha? Ayos ta. Boss, din ako sa kabila. Ere po yung gamit niya.
Talaga ah.
Paano pagsalok niyan, boss? Hindi ba kinukulang ng kamayan?
Hindi. Ganito, oh. Aangat mo. Tapos, handa na siya salo ko eh.
Wow. Ay, kasarap lang niyan. Tagalog na hito, boss, ano?
Hmm.
Pinakawalan muna namin, boss, para mahuli mamaya.
<laughs>
Ano oras ka nag-umang? Dati nag-umang ako ng ganyan, alas 6 ng hapon, eh, alas 4.
Alas 7.
Ang gabi?
Hmm.
Agaw dilim ako nag-uumang.
Dati,
Tapos pag umang ko dati, boss, pagbalik ko pa lang may huli na.
kasabay pain,
Hmm.
Ano, nag-aagaw ng agaw dilim.
Agaw dilim.
Yun, naglalatag na ako nun.
Pagbalik mo minsan may kagat agad eh.
Hmm. Ay, isa, medyo malaki rin isa na rin.
Ay, ere. Ito ba, may huli.
Hmm.
Ay, galing oh. Ay, hindi pwede angat.
Pangatlo ko.
Ang ganda oh. Uy, dalawa pa yata ako maganda. <laughs>
Magkasunod, dalawa.
Dalawa pa yata ako maganda.
Hmm.
Dati, ang lalaki ng hitong nahuhuli namin eh.
Ito, mga nasabay lang sa agos ng tubig rin.
Hmm. Tsaka kami nag-uumang dati sa palayan, yung ginaganon pa namin yung tinatawag pa isda.
Ah.
eh ngayon, hindi na uso yun.
Mahirap gumawa ng patuktok eh. Ito pala ang tinatawag na kitang.
Nylon yan, nylon.
Ano number to? Number 7?
Number 4 lang yan.
4?
Hmm.
Eh, ano lang pala, ordinary tansi lang ang tali.
PC yan.
Easy lang.
Hmm. Are, dalawa are.
Hilig ko talaga magsida.
Ayun, dalawa. Ayun pa, sa kabila, gitna. O, dalawa din, magkasunod.
Ayos yan.
Bali, apat.
Sarap tong sinampalukan. Ay, ano, pangat. Ay, re pala. Yan pala huli. Uy, ang bilis.
Bulig re, bulig.
Bulig, paano makita? O, nayangat mo na.
Pag iba galaw kasi, pag iba galaw.
Paano ba galaw ng bulig? Umiikot ng diretso.
Tiyan ah, ayan. Pag kasi madalang gumalaw yung bulig, di ba, papandawin mo siya. Ganyan lang yan, likot. Pero yung hito, pansinin mo yung hito dyan.
Ikot ng ikot.
Malikot, ayan oh, hito yun oh, yung magalaw na yun. Hito yun.
Kabisado mo na rin pala, huli, ano?
Hmm. Yan oh, yan, yung forma na yan, hito yan.
Ay. <laughs> Teka, teka, teka.
Oo.
Ay, yung malikot. Ang bulig pala, iikot na lang sa lalim, eh.
Oo, ayan.
Eh, yung gumagawa ng ano, yung bulwak.
Yan, hito yan.
Pero mukhang malaki rin.
Tapos hito din yung kabila na yon.
Oo, mabulwak.
Yung gitna, hito rin yan. Ayun, hito rin yun.
Hindi mo lang pwedeng angat, no? Delikado.
Dahan-dahan lang. Ito, oh, good size rin, oh.
Oo, ganda ng size yun, boss.
Ang problema naman sa kanila, pag nasasabit sa ano, yung sarili ng katawan na natirosok nila.
Baka may gusto kong shoutout, mga taga sa inyo, boss. Tagal ka nang di nauwi.
Shoutout ko lang yung lola ko sa Barangay Kamambugan. <laughs> Tsaka yung mga tita ko. <laughs>
<laughs> Laki, ano?
Lola, ito, hanap buhay.
Ano pangalan mo sakto?
Gerson Moratalia.
Dito, ano tawag sabi sa'yo?
Cobra.
Cobra. Sarap na ito, boss. Oh, ihaw. Benta mo ako mamaya, boss, na malalaki. Ito pala, hito. Ayan, ayan, ganyan gumalaw.
Yan.
Mabulwak.
Konting galaw mo, gagalaw ng malikot siya.
Ayan na. Ganyan pala siya ng bulwak ng bulwak. Hindi ka mukha nung, ayan, ayan, oh. Kung saan saan siya bumubulwak, ano, ayan, oh. Ay, napakalikot pala niya, ano.
Yung bulig, talon lang ng talon.
Ay, binabalian ba ng ano? Hindi ba mamamatay pag hindi ko niluto mamaya?
Oo. Hindi. Ako, pinuputulan ko na yan.
Kailangan iluto na pag ganyan.
Hindi.
Mga ilang araw bago mamatay.
San linggo. Basta papalitan mo lang ng tubig siya.
Ayun ang importante pala. Ere.
Ay, hindi pala na ano to. Nasabitin lang sa matatama, oh.
Ayaw nga, ano, naligaw lang, ano. Ere, parang buligri, boss.
Dito yan.
Ah, ito nga.
Angat mo ng konti, tingnan mo.
Oh, ito nga.
<laughs>
Ay! Ay! Saya. Na parang bumabalik ang aking pangingisda, pang ano, magiging ano, mangingisda dati. Nag-uumang ng patuktok.
Ayun na, medyo malaki isa na yan.
Nakakatawang tingnan. Ay, ang laki oh. Teka, teka, boss, huwag malikot ah. Ay, huwag ka malikot, huwag ka nalilikot yung tubig. Ay, may wakwak na yung uso ah. Pagod na. Ikot, umikot na umikot, boss oh. Hirap na siya. Oh.
Pagod na yan.
Ayaw na gumalaw eh.
Pagod na.
Sarap ng hita. Haba, may ilang metro yung dinadali mo na yan.
Ito, wala pa ano to, nasa mahigit 100 lang to. 100.
Kailan mo iahon yan? Mamaril kami.
Hindi ko na to pag ganyan to mababaw.
Ah, pagka ganito.
Oo.
Kailangan pala lulusungan lang pagkakakawit yung isda, ano. Sa bagay, mababaw lang naman.
Huh?
Ganda oh. Taba.
Medyo ko nilagay mo. Dami na oh, sandali pa lang.
Yan, pupunta lang natin ng tibo para yung mga bumibili hindi matakot.
Masakit yan ah. Nilalagnat ako dyan eh.
Ako naman, immune na ako din sa tibo ng hitong Tagalog.
Oh? Hindi ka na na ano?
Kasi noon, panay tusok yung kamay ko.
Ayun, nahuli. Ayun ah. Hindi ka na, baliwala na.
Yan, pag maagos, madalang ang huhuli natin yan.
Ah, pag maagos.
Oo, pag ganyang malakas, kasi aangat ang pain natin.
Ay, gano'n. May mga technique pala, boss, ano? Get ko na, may natutunan akong isang bagay. Ay, bulig. <laughs> Loko-loko bulig ito. Ah.
Ganyan lang yung bulig, nakapaibabaw. Yan, hindi ko na sinasalok yan, kinakamay ko na lang yan.
Parang ala nang huli doon.
Madalang ang huli.
Nakaangat na ano.
Yan, mga nakaangat kasi, may agos. Pero yan, may mga pain pa.
Ba? Kung ito lang eh, hindi ma-janitor, mag-uumang ako ng fish trap yung ganong harang.
Oo.
Yung sinusuotan na isda.
Kaya mo, nakalutang yung mga pain eh.
Ito, panalo, kukuha ko. Mag-uwi ang kangkong. Nangangkong pa. <laughs> Vamos. Mangkong muna, handali. Dumalang dyan, anong bigla.
Eh,
Kailangan pala pagkaganyan, may dala ka na rin pain.
mamayang gabi.
Ha?
Hapon, hapon papainan yan.
Ah, hindi mo papainan ngayon. Kukunin mo lang talaga isda.
Oo.
Akala ko, kukunin lang pala. Pero di mo na siya alisin.
Ito, alis ito dito. Iikot ko doon.
Ipat mo ng pwesto.
Oo.
Malayo rin inabot natin ano. Mga ilang kilo na huli, boss?
Tansya ko siguro mga nasa kulang 3.
Ayos pala. Uy, ang dami na ano. Heh. Pabili ako. Nagdala na ako ba na lalagyan eh.
Ah? <laughs> Sigurado na.
<laughs> Ayun na. May kulang lang ang dala oh.
<laughs>
Magkano ba lahat yan?
De, pangano ang kita at meron naka ano dun sa 1 kilo lang naman.
Ay, merong mayari. Ay, ala ka na bang huli yan?
Ala na. Kung naabutan mo sana yung, kung naglatag sana ako kagabi pa ng isang mahaba.
Ah, sige, yun na lang. Meron pala ibang mayari. 1 kilo na lang.
At ibibigay ko na sa'yo yung mga magaganda.
Iihaw na yung mamaya eh.
Ah.
Thank you. Ganda oh.
Nung una sana, ano eh, ang hinuli ko dyan, basal na basal eh. Pero mababaw pa rin dyan.
Hmm.